alam mo, kapag bumalik ako sa mga laalang pagkabata ko sa probinsya, parang kahapon lang la lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, madina, hindi mo pinapansin pero ngayon, na namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising nga ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labiga ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamoga. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, ibang walang cellphone na hawak-hawakan. Kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. Oh, yeah. <laughs> Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang prutas o gulay, mga kaibigan. Laging may mga alagang uh, kambing o mga hayo, at ibang hayop pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan, ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy. Mga madi ang senang laro namin noon. Simple lang pero sobrang saya. Di tipong naglalaro lang kami ng tago-taguan sa may damuhay. O di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan gamit ang mga sanga at puno ng dahon. Di na kailangan ng gadgets noon mga kaibigan kasi sapat na ang kalikasan para mag-enjoy ka. Pagdating mo ng hapon, mag-uwihan ang mga tao galing sa bukid. At ang mga kapitbahay madi na halos magkakasabay na kaming maghapunan at sabay nang magkwentuhan na hanggang sa abutin na aabuti ng dilim. Yung tipong kahit simpleng buhay lang sa probinsya. Dama mo ang saya at katahimikan. Ngayon, habang abala tayo sa mga bilis na buhay sa syudad. Ah. Minsan, gusto ko na lang bumalik sa panahong ngayon. Doon dahil sa uh, simpleng buhay kung saan walang masyadong naka-walang uh, masyadong iniintindi kundi kung paano ka lang magiging masaya